Shout out mga idol. Dito ko ngayon sa may ano, sa may likod ng City Hall ng Meycauayan. Hatid ako ng pasahero, antay-antay muna ako kasi nagpa-service. So, video ko lang sa inyo mga idol. Ayan. Ito yung in-upload ko nung nakaraan na parang Star City na impake na. Ayan o. Tapos na yung fiesta, nahakot na nila yung mga gamit nila sa mga peryahan. Kita nyo mga idol. Dito sa likod ng ano, ang daming nakahilera kasi sira yung kalsada, ginagawa. Kaya dito muna ang pansamantalang daanan. Daming mga single oh, mga idol. Oh. Ayan ang building likod ng City Hall. Ayan, taas. Ayan. Dami mga idol. Papasok oh. Daming mga nakahilera na motor. Ayan. Yan ang building ng City Hall ng Meycauayan. Oh, shout out mga idol ha sa Sir Edward, Ma'am Filipina Music Lover, Cherry Cooking, Kabayan, thank you. At Elisa Vlog. Shout out din kay Adalia Seda. At shout out kay Ate Bunso. Salamat sa lahat. Ayan. Mainit. Grabe matarik yung araw na naman oh. Kahapon umulan. Ayan. Tuloy lang tayo mga idol. Dami nakahilera ng mga motorsiklo dahil ito mga empleyado rin ng City Hall yan. Mga kumukuha ng mga, siyempre alam mo na, permit. Mga business permit. So, may pasahero. No. Ito yung peryahan dati na ano, na piyesta ng Meycauayan dito ginanap. Ngayon, tapos na kontrata. Kaya hakot na sila mga idol. Oh. Ayan mga idol. Napakainit. Ay tingnan mo yung araw mga idol. Oh. Ayan. So may nagtatanong na kung ako sasakay. Mamaya, kausapin ko kung baka abutan ko pa to. May service lang ako. So hanggang dito na lang mga idol. Bye-bye.
Yelo daw, sayang. Tablet.